Oh, dito tayo ngayon sa Paris. Maglalagalag. Ayan, tayo, makahanap tayo ng ano, ng ramen. Tagal na kami nagki-crave ni, ano, ni Missus ng ramen. Actually, oh, dito parang, parang ano din, Canada din, walang pakialamanan ng mga tao. Ito, pakita ko sa inyo. Yan. Pero syempre, ingat ka pa rin sa mga gamit mo. Halo-halo na rin ang mga tao dito. So yun, ngayon, hinahanap ko mga ten minutes walk lang yung ano. French nga pala ang language nila dito sa ano, sa France, sa Paris. Halo-halo na ang tao. Iba-ibang kulay. Pero ano, oh, iba rin yung ano nila dito. Walk tsaka ano, stop para sa mga tao. Yan. Tawid na tayo. Green na. Gamitan dito, nagbabike eh. Ang maganda panahon ngayon, twenty degrees, may sun. Ay, narinig nyo, ano, nagpe-French sila. Safe din naman dito, syempre. Iingatan mo lang yung ano mo, mga dalahin mo para hindi ka ma, hindi ka ma-disgrasya. So nga pala, maraming mga kape yan dito, kape, cafe, restaurant na maliliit. Ang ginagawa namin pag padilim na, pauwi na kami noon sa hotel namin. Ayan, ayan, oh. May mga maliliit na cafe, cafe sa tabi. Tsaka ang napansin namin, quality yung mga food nila dito. Kumbaga, kasi nga hindi masyadong ma-chemical ang pagkain.
Halo-halo na ang lahi dito. May ano, Indiano, kung ano-ano na, mga lahi. May Muslim, may Arab, may ano, may mga Latino. Ayun, lakad lang tayo para mahanap natin yung bilihan ng ano, ramen. Dito madalas ang sirena. Yun yung Europe, ano, old, yung baga yung European style ng bahay nila. Na-preserve talaga nila, no? Yung oras na five, five thirty na. May araw pa rin. Ang lubog ng araw dito ay nine thirty. Ayun na, ito Sando Burger. Dito ako bibili ng ramen. Ayan o. Japanese uh, restaurant siya. Ang carry nga pala ay pool. Bonjour. Hi. Can I get a uh, chicken ramen?
Chicken ramen?
Yeah.
Yeah.
Uh, to go? Like,
Okay. Luca? Uh, ramen full hai. Ambatte. Wait.
so hintayin lang natin. Marami ditong ano, maliliit na cafe, iba-ibang lahi. Titinda Japanese, Western, Lebanese, siyempre yung French, no? Yun, yun yung ano, marami ritong pagpipilian. Yun ang nagustuhan namin dito sa Paris. Yun yung ganda ng restaurant nila. Ang dami. Gustuhan namin yung ano, uh, Paris, masarap yung mga tinapay nila, pagkain. Mababait yung mga tao. Kumpara sa mga French sa Quebec, Quebecois. Dito yung mga French talaga dito sa ano, mababait talaga sila.
Pag di ka marunong mag-English, ay mag-French, nag-i-English sila. Kaya hindi ka mahirapang makipag-communicate. Siya yung maganda. Mas masarap pa pagkain. At marami kang choices. Ito na yung ramen natin. Kakainin natin yan sa hotel. Tsaka ang mode of transportation nila rito, scooter. So, lakad lang ulit tayo sa ating hotel. Green, nakakad ulit. Last day na namin. Tomorrow maaga ang flight namin. nine forty-five A M. So kung may pagkakataon po, no, travel po kayo. Kung plan nyo po sa Europe, unahin nyo yung Paris. Maganda po. Mag-i-enjoy kayo. Tsaka accessible sa ano, trans yung transportation nila mag maganda. Yung metro, yung train nila, tsaka bus. Kung na-experience nyo na sa Singapore, ganun din po, ma ano lang, maalwan siya eh. Kumbaga, yung mga tourist spot, eh, ma mapupuntahan nyo gamit ng metro. Unahin nyo po ang Paris, mga maganda po, mag-enjoy kayo sa food, sa mga tourist spot, at safe po. Basta siyempre mag-iingat lang din kayo, no? Paano tayo nag-iingat sa Pilipinas, ganun din dito. Green. Ang sarap ng weather dito, twenty degrees, hindi mainit. Masarap yung ano, parang nasa Baguio.
So, ganun lang po mga ka-Harv. Kung may pagkakataon ka mag-travel, mag-travel para ma-reset yung ano mo, yung buhay mo. Makalabas ka muna sa stress sa trabaho, sa araw-araw na buhay. Kumbaga para hindi ka laging stress. Hanggang sa muli po, maraming salamat. God bless.